Mayaon pa.
Sanday. Sayaw eh.
Asa ra magkutsilyo kaya ako kung gidumtan to.
<laughs> Kay dako day sa likod.
Sa swerte.
Kita ako diha Aron na kay lyrics.
Ha? Kay mo sa chords, ako kay mo sa kanta.
Wala man gud si Sir Juan, ano may battery?
Sa ginawa ng mani Pagidugi ng bababa Gayit sa aking mga gini Sa mga kamot na akong chacha ang tuka.
Timing gaga.
Basta nga na mga kanta kay mo.
Mayaon pa'y hilingi, mayaon pa uri, mayaon paliyan, may patuwa-tuwa.
Ano na lang Telma? Ha?
Gaburay.
May pasin nagsukla pa.
Alapi ka
Haling-haling.
Sa puwerte.
Kami ng mga lyrics ha.
Di man mi kamao lagi gwinaray lagi mo ni nga.
Katigoy sa kanaraan na ingana kanang di ko mahat ba.
Tacloban nga waray.
Ah, wa ko kay bawan.
Pawd man gud na sa ato.
Atok ba sa nipa?
Pawd man na sa ato.
Nipa ra man na ibalaan.
Kanang pawd ba?
Kanang nipa kuno. Nipa ra man na iba.
Iatop ba? Pawd man na sa ato.
Apa tayo nga niya?
Di ba? Nipa nipa ra.
Papalita daw, papalita daw.
O sa ato ha, ag kanang ang atop yero ay yero kanang sin man
Pawd, eh.
Sin.
tawag. Oh, sin.
Oh, sin.
Mo lagi giingon sa Tacloban sin kung sin, pawd kung pawd.
Nipa. Oh, sa inyo ha, kay karaan mo tao kami kay mga bag
Unya kay
Napay nay mo tawag sa atong pawd.
Oh, ya.
Ay, pawd oy.
Di so hingana
Kamo lagi karaan mo mong tao kami ayaw mo kuan kay kami nabaw alam mo sin.
Nay, pawd.
Papalitan na lang hinbithin.
Oh,
Di ba maguro ka pwede magsin ka.
Sin.
Kay basta to ka sa Tacloban siya. Ano ulit nga bithin? Kay puro man kamo din hi mga hihi, mga hiya eroy. Kay isig bitsin na dahil <laughs> pala wala siya na hadlok na pag papalitan daw hinbithin nga hinahin.
Puro H na.
Bitsin og asin. <laughs> Oh.
Puro H na.
Ahin.
Hin, ah, hintot.
Bithin ha, ahin.
Dong kaon
Na ko'y classmate na taga-Palo sa una.
Pero hapit yun malagpot ang pustiso ni Ate Vicky pag ingon ako nga. Day ka na lagi inyong inistoryahan ni landlord no kay oo bulano na te kay nga mo dito dapit sa Southern Leyte is mga sidya-sidya man o mga sidya-sidya mite ka na kung kuan murag sa
Oh.
Kasi sa to, Bulano.
murag kong sa Bohol te nga ang kabadyo na gujod-gujod ang
Di ba Bulano ito, eh?
Halo.
pajag.
Oh.
Pero murag malagpot ang kuan ni Ate Vicky sa katawa ni siya. So sa day Ang kabayo, nagujod-gujod ang pajag.
Sundog na gani ni mama gani gani sa taga Davao. Kanang Davao gyud, hilig yun na sa gani. Part. Banga part eh, istorya nga na. Kay og ato po kasi mo kay paghalubilog istorya. Sa banga eh. Kano ba kanang sila na anang inistorya sa Bisaya kanang pinasingka na dahil na pinasingka.
Nawa na ko kaila sa nag-live ay ban. Nanay mga Helen Dansalan Solbior.
Ah, silingan na muna.
Yawa na lagi
Kinsa man ning Krista May Homo?
Wa po ko kaila. Bahala na na sila.
Imo ning mga wa man ko aning mga
Pila na views day?
Basta kay pila na ba?
Bye.
Na na.
Guniha ra nag 50. 79 na.
Wow!
Yaw na.
Kuyang hatak na.
Kuya hatak. Murag artista day. Artista sa linaw.
Atay. Gapon, gapon, gapon mo pa may pagkuan sa akro niya.
500 ganin na si Jara usa. Tanawa na ilang mga kuan anang ilang mga may day kani daghan na ko.
Karon be, atong tanawan be, og pila na ba?
Naa jud lagi sila kumbira din ha ang dapita kay.
Mga kuan lagi na sila.
Gamay?
Gamay ra man gyud 149.
Hiwa pa sila Okay, day.
149 pa man ron.
Dili ni sila mga Chinese dai.
149.
Mix sila.
Pwede ko mag-video dito?
Okay, og mga Myanmar.
Hindi ko iba sa iyong po sila nga. What are you doing?
Sus kay niabot diha si ko ano si Itik.
Di to madali-dali si ko. Di man dyan na mo mukaon og pork.
Ha?
Si ay kani.
Kung ano lang ko ani. Unsa ko ano?
Sabi ko katong tigwang na may di tigwang diha na up and down Iverson.
All star pa.
Iverson na pinaka kuan na kuan sa una.
Steve Francis.
Kampay!
Kampay ah.
Snow bear.
I snow
Oh, kampay!
Snow bear og pineapple.
Biskot nalaglag.
<laughs> Pineapple ah murag kuan.
Pineapple og snow bear.
Murag
Kani unsa may ngalan eh?
Yay na do snow bear jud ay.
Di ba kani man mo yung snowbear?
Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga.
Ah, magkaroon na.
Gani ka purtas.
Unsa naman na sila magama.
Ang kanilang
Malinte dagana kay sa amaday.
To.
Di kasi ko mo gitar.
Lain magtalent ang amahan.
Ang dami
Ay inoobo.
Babaho. Saxophonista ay mga gago. Ang aturot ay sira ulo. Ang trumpet ay dalawangin.
Para ito at wala ng hangin.
Trombone
ay yupi-yupi na rin. Tagaihip ay sirang ngipin.
Nagalit ang mga barangay. Orkestra ay
kanilang inaway.
Dahil sa kanilang tugtog na walang kabuhay.
Buhay.
Ipinalit ang hayop na kumbo. Baroy ang nagbabaho.
Ang drummer ay aso. Butiki ang nagpipiano.
Ursa ang organista. Manok ang nagigitara. Ayos din ang aming disco sa ng hayop na kumbo.
tugtog Nag-rock and roll ang mga daga. Nagcha-cha ang mga palaka. Nagalit ang kabayong bakla. Si Kalabaw na tumutula.
Palakpakan ang surot at ipis.
Sa gagambang nagta-trying
Apis. Ayos lang ang aming disco sa tugtog ng hayop na kumbo. Ayos din ang aming disco sa'yo.
Hayop na kumbo.
Akin ang cellphone kasi may ano na si BA. Akin na muna. Akin na muna.
Ha?
Yung cellphone.
Wala lagi nagchat.
Lugay man ni sila.
Wala lagi.
Paypay awa siya.
Di man ko makita.
Wala lagi na. Oh, kay ba ka ako nagunit sa imong cellphone.
Kasuya sila sa akong paypay bang. Pila Pila na kasugangan.
Android. I know how to use it. You know?
Ayos na rin ang disco.
Wa sila
Wala ka na okay.
Asa si Magellan?
Ma pag sa paglinggo, banha jud niya.
Oo.
Ay, siya si 15 and 21. Mama Magellan.
Moingon na ni sila.
Descending it the night across the ocean.
Masawa Island.
Magellan landed ili masawa at noon, ngawa at noon. The people made it very when on the shore.
Gamitin ni sa imong antipara na unsa ba?
They did not understand the speak me we have done because Castilla we be ware ware man.
Tubig pa.
Kasi pa nga si Kuan?
Wa nag
Freddie Aguilar na.
Mitulo na, mitulo na.
Sa amin tulo na.
Mindanao na po diha.
Mutya ka baliling
Layo, layo. Uy, nga na na.
Layogon kang aloy.
Ikaw sa puting ang abayo.
Yung bisa ay mo tumaon sa mga kinaraang mga kuwan.
Pangundo.
Padyo kay anak ka na ba ng mga
<laughs> Talo ang tatay day.
Ang tatay lahi ang talent sa tatay.
Pilas ka nga yun ang
Ano daw?
Lahi ang talent sa tatay.
Pila ka baliling layo layo. Si tangkay baliling pasibuto.
Kung makita mo gutong si Tangkay Baliling.
Ikaw na ba na?
May pamukanta kay Banog. Singko, usa ka singko. Jis, usa ka singko. Sige na. Paabot na to usa gatos.
Wa ko kahibaw na.
May pulis, may pulis sa ilalim ng tulay.
Basta nga na ra. Usa ka singko, Jis, duha ka singko, ano, 15, tulo ka singko, hantod maabot lagi.
May reply sa TV ma.
Kaya ka na.
Sir na may iingon nimo. Lubat na rabak ko, wala pa ko human kaon, sir.
Ah, uli. Uli na lang diha, basig magkaligaw-ligaw na yun.
Masaya.
Wala ba ko, wala pa ko.
Sa ilalim sa tulay. Ah, ano sa ta?
May pulis sa ilalim sa tulay.
Gikaon sa pulis, oh, gikaon sa iro ang ang pansit.
Pansit. Balik, di na mahuman.
May pulis sa ilalim sa tulay. May pulis sa ilalim sa tulay.
May pulis,
May pulis, may pulis, may pulis, may pulis, may pulis, may pulis sa ilalim sa tulay.
Oh. Oh, nang di na lang pare ong kay basig di na mag-abot na.
May dalar, pansit.
Mura magudag. Kantaon ta karon ngalan sa mga isda. Ako si Tamarong. Ikaw si Kinsaman. Ikaw Kinsaman ka?
Si Bangus.
Ikaw si Bangus. Ikaw si Kinsaman. Mo na sa magtabok may sa una. Urot na mo na kana sa sigarilyo. Abe, duha tabi kana limot-limot lima. Lugi ninyo pero daga mo mo naibawan pero sige.
Sa man kaloy. Apay mo dira loy. Unsa ka?
Wala ta. Lugar sa Inupakan kay dali ra. Taga Inupakan man ka no.
Oh, sa una.
Ako taga Hugpa.
Karon. Oh. Ikaw si Kinsa man, ako taga Marao. Asa na Marao? Ah, pera ko lagi. <laughs> Pero og Maraora daghan kay Maraora pero barangay daghan barangay ang Marao.
Maria Victoria.
Sityo.
Sityo ra day. Pero
Lubat na daw siya oy.
Si Ate Vicky.
Bina, wala na.
Traffic ko sa
Chawla. Piki na lingaw na may ka.
Wait lang. Isaksak pod ni sa kuan.
Isa may saksakon.
35. Kuan na.
Makasata, mapriso pa ta, makasaksak ta.
Saksak. Uy.
Parang.
Aray ko! Og ni malupitan pa to, aray ko.
Saan nang malupiton mo?
Search niya. Ingo kayo na basta, basta ah.
Nakadungog ko pero kita sa
Marinig siyo, pangalan mo na mundo, ang katahimikan.
Katong Saan patungo?
English na po, English.